Hello mga sir, ito meron ako isang uh, SKYGO na tinotroubleshoot dito mga sir. Ang problema kasi nito mga sir ay uh, ayaw mag-start, puro na lang siyang uh, tik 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 dun sa kanyang relay at ayaw mag-ikot uh, or ayaw umikot yung makina or mag-start. Pag uh, ganito yung problema ng motor ninyo, SKYGO to mga sir ah, na Click one sixty na clone. Ayan o. Oh. Ayan, Sky, SKYGO. Copy copy sa Click one sixty. Naka-disc brake siya. Magandaan dito ito. Ayan oh. Ito like pa yung Click one sixty talaga. Okay, itong issue nito ayaw mag-start. At kapag ganito yung naging problema sa motor ninyo, kung kayo ay naka SKYGO na ganitong model, unang-una, kapag ayaw mag-start, ang nangyari kasi dito mga sir, pagka inon mo siya, example natin ah. Ayan, pag inon mo siya, yung parang pag pinindot mo tong si push start niya, ang tumutunog lang sa kanya, yung uh, relay. Yung parang sa mga click, na kapag pinindot mo, parang tik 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 lang ganun. Ganun ito rin yung nangyari din dito. Kaso nga lang, ay uh, ito, nagkarambol-rambol na yung kanyang uh, sakit ng E C U hanggang sa nasunog na dito. Yan o. Pero hindi yan ang pinaka main issue niyan mga sir, dahil nasira lang din naman yung sakit niyan. Ang gagawin ko din dyan, kung ano yung ginagawa ko sa mga click na naglulos ng ganyan, ganyan din ang ginagawa ko. Hinihinang ko din. Ang uh, mahirap lang dito, yung sa color coding ng kanyang uh, stator, yung wire ito to. Ito. Dinala lang kasi sa akin to, hindi na umaandar, sinakay lang sa Lalamove. At uh, ganito na yung tumambad sa akin, nilagyan na lang at uh, delikado yan at naglulos. Ngayon, kahit isinaksak ng mabuti yan, inayos na ng maayos, pero ganun pa rin. Hanggang sa tinanggal ko na yung kanyang stator or magneto, saka yung radiator. Sa radiator naman dito mga sir, pahirapan siyang ilabas dahil meron siyang ganito. I-check nyo to. Kung ito yung motor nyo mga sir, i-check nyo to. Pag ayaw mag-redondo, uh, tumutunog lang yung relay, i-check nyo to. Ito oh. Ayaw mag-autofocus. Ayan o, putol. Ayan o. Naputol siya.
Itong wire na to, parang sa C K P, ganyan. I-check nyo to. Dahil itong wire na to, sumasabit sa stator, ay sa ano, sa radiator. Dito siya sumasabit. Diyan. Diyan oh. Kaya nagkaroon siya ng uh, gas-gas hanggang sa matamaan na yung kanyang wire. Isa na ito sa mga dahilan kung bakit ayaw umikot yung magneto. Kasi itong motor na to ay uh, wala siyang starter motor. Parang sa mga click lang din ito. Yan, i-check nyo na to. Tapos, uh, dun sa ilalim. Kasi ito yung mga issue ni uh, Samurai. Samurai na one five five ba to? Tapos ito, huwag nyo kagad siyang sisirain yung sakit na to. Gawin nyo, color coding nyo. Kapag first time nyo mag-troubleshoot nito, dito kayo maguguluhan. Lalo kung first time nyo lang mag-troubleshoot nito, nang ganito yung nangyari na. Maguguluhan na kayo dito kasi hindi pwede magkabali-baliktad yung kanyang uh, wire sa E C U niya. Dahil maaaring masunog. Kaya tatandaan nyo mabuti yan. Kaya pagdudugtungin ko muna to. Tapos maya maya, ito, dugtong ko muna to mga sir. Yan, napo, nabali yan. Kulay pula. Ayan o. Nabali. Tapos maya maya, pag nadugtong ko yan at naibalik ko yung magneto. Itong stator niya ay uh, wala namang problema, goods na goods. Pero kakalasin ko pa rin yan dahil i-check ko dito. Ito yung mga isa sa mga problema din ng mga ganito. Yung pilipit yung kanilang uh, wire. Kaya sa sobrang init ng makina, minsan parang nalulusaw yung pinakabalat ng wire hanggang sa dumidikit na lang. Buti nga lang matibay yung E C U nito. Kaya check nyo na to sa ano, sa motor nyo mga sir, para hindi na kayo umabot sa ganito. Baka mamaya kung ano-ano na yung gawin sa motor ninyo ay uh, madoble yung gastos ninyo. Kaya dugtong ko muna to. Eto mga sir, na naidugtong ko na yung wire na naputol dito. Kulay pula yung kanyang ano, uh, naputol. Pero mamaya babalutan ko muna yan. Mamaya balutan ko yan. At uh, titesting muna natin siya paandarin. Dito naman sa E C U, dito yung nakalagay yung E C U niya. Same din sa one sixty, pero one sixty nakahiga. Ito nakaganon. Ayan. Hininang ko din siya. Ito na yan, oh. Hininang ko siya pero nilagyan ko pa rin siya ng cable tie para kahit paano nagagalaw-galaw ay uh, hindi mabali or hindi matanggal yung aking pagkakahinang. Okay, on na natin. Ayan, may check engine siya kapag ka, pagka naka-minor lang. Ayan, maandar na siya, oh.
Yan. Yan. Wala nang gas. Yan, manda na. Empty na yung gas niya. Yan. Sa mga nakasamurai at uh, na-encounter nyo yung nag nagpapa-start kayo tapos ayaw mag-start, parang may narinig lang kayong tik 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 na akala nyo parang sira ang side stand. Ayun, check nyo na. Pagka after nyo ma-check yung side stand at ganun pa rin, na-check nyo na yun nandito at ganun pa rin, check nyo na yun na nasa ilalim, yung sumasabit sa may uh, radiator natin. Dahil uh, sa katagalan kasi at naiinitan, mas mabilis siyang ma, uh, masira. Kaya check nyo na yan. Ayan, goods na to. Ibabalik ko na lang naman din na yung kanyang uh, mga flarings, radiator, at lalagyan ko na ng coolant at goods na to. Yan, ito mga sana, ibalik ko na yung mga flarings nito na akalain mo talaga ay click one sixty. Pero pag tinignan mo dito, SKYGO, tapos naka-disc brake siya. Yan, ready to claim na to bukas. <clears throat> Tapos sa panel, ayan, iba yung kanyang panel mga sir. Parang iba yung palyado, parang palyadong tigpakinggan, no? Pero pa-empty na yung gas niya.